Aming ulam ngayon, odong. May halong sardinas. Dong!
Oh,
Tago ko!
Tay.
Wala ako'y pambiling odong. Sino may pera? We. Hi guys! Good evening! Alam nyo guys, ang buhay ng tao ay lagi tayo masaya kahit wala tayong salapi. Yan. Ayan, tingnan mo yung bulaklak. Yung bulaklak symbols to sa kasiyahan. Sunflower. Yan. Ulam namin odong. Haluan namin sardinas na ligo. Ligo na sardinas. Ayan, mga kananay at mga kamahals ko sa buhay. Ito na si Ate Beth, magsimula na naman sa kanyang kalukuhan. Hi, mga nanay, good evening sa tanan. Ako si Ate Beth na nanggaling sa Butuan City, Mindanao, syudad ng Upper Tagabaca. <laughs> Kaya shout out sa mga taga-Tagabaca dyan.
Sakop ng Caraga Region.
Ayan, sakop ng Caraga Region. Huwag kayong magsawang manood sa akong mga videos ha. Yan, minsan may kalokohan, may seryoso, mayroon lahat nandyan na. May kanta, may sayaw, lahat nandyan na. Pili lang kamo kung sa inyong pipiliin, ha. Huwag kayong mag-atubili. Diyan kayo makakakuha ng mga kung ano-ano mang mga sinasabi kong pwede niyong gawan ng aral at makakakuha kayo ng mga diskarte sa buhay. Look at me. Yes, guys. Malungkot na, malungkot na naman tayo ngayon kasi malapit na naman ang araw ng mga kalag. November 1 at saka November 2. Maalala na naman natin ang ating mga, wala na akong boses, ang ating mga mahal sa buhay. Yes. <clears throat> Hi, nako. Ayan, ha. Pagluluto daw kami ng udong. Hala, nasaan na yung udong? Tingnan mo yung udong, gumagawa pa yung magluluto ng udong, oh. Gumagawa ng kanyang cellphone. Biro mo yung cellphone niya, eh, nawalan daw ng YouTube. Kaya ginagawa niya, oh. Lahat pwede, ops. Yan. Ayan naman yung aking kapatid. Natutulog lang siya. Wala siyang problem. <laughs> Hello, guys. Good evening. Thank you. And happy Halloween. Wee! Allah! Yan ha, malapit na pala na ang kalag-kalag. Halika dito, apo. Yan ang apo ko.
Mana sa lola. Yeah, alis na siya. Bye! Good evening sa inyong lahat. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Paki-like, shares, and click niyo na lang yung aking button bells para sa updates. Thank you and good evening. Thank you very much.